Nabudol ko si Gilbert eh.
Good morning mga kaisla, kapedal, kapadyak, mga boss. Andito na naman tayo sa Clark. Ayan si Kuya Tep, si Chris, si Gilbert, si Drix, tapos si Boss B at Mad- Madam E. So si Gilbert yung naka-white, tapos si Drix ito nasa kanan na nakaitim, tapos yung nasa harap na nakaputi din, si Madam E, then si Boss B. So sila yung Team White and Team Black. Ang goal for today's video ay mag-Gran Fondo. At nalaman ko lang na mag-Gran Fondo nung araw na din yun kasi si Gilbert ay hindi pa nakakapag-Gran Fondo or one hundred kilometers na long ride. Kaya dito daw niya gagawin sa Clark dahil puro flats, patag at yan, dire-diretso. So kita nyo naman, start pa lang ay magaganda pa ng form, mga ayos pa ng padyak, tapos napakatulin. Tapos dito pala last year, sa same part ng kalsada na to, uh, dito kami nagkabanggaan ni Chris. So umiinom-inom lang kami ng tubig, chika-chikahan. Dyan sa part na yan, yan, dyan kami nagkabanggaan. So umiinom ng tubig, nag-uusap, tapos bigla na lang palang kailangan kumaliwa dun sa part na yun. Kasi sa isip ko, nung unang ikot namin, dito kami sa may rotonda umikot. Tapos sa second part, nung dumaan kami ulit, dun na pala dadaan, dun sa shortcut na yun. So hindi ako nasabihan and syempre first time ko last year dito sa Clark. Kaya yun, bumangga ako. So para akong bumangga sa pader at tumambling ng three sixty. Buti okay naman tayo at nakakabike pa din. So si Chris ngayon, kita nyo, sumisignal-signal na. Kasi syempre, dahil nga dun sa incident last year. After namin mag-laps uh, dun sa airport, siguro mga ilang ikot lang kami at kita nyo naman, ang ganda pa rin ng panahon, makulimlim. Tapos medyo foggy yung ibang lugar. Uh, papunta naman daw kami ngayon sa The Wall para hindi pa ganun kainit at makaahon kami. So ito si Boss Drix at si Madam E. Pagdating namin doon sa may bungad ng The Wall, ang dami nang naflatan or naaberya kasi may bubog dun sa start pa lang. As in, parang nagkalat ng bubog. Akala ko buso-buso lang yung ganun yung senaryo, pero pati pala dito eh parang may nag, nagwala, nagkalat ng bubog talaga. So ito na, inantay lang namin saglit sila Gilbert and yung ibang kasama para at least sama-sama ulit, hindi maligaw. At ito na yung uh, mahabang false flats. So ahon siya dahan-dahan. Kita niyo naman yung pacing nila Boss B at Madam E. Ang ganda ng pagpepedal at pagpadyak. Easy easy. Ngayon, dito sa part na to medyo, ayan, nawawala na sila, lumiliit na.
Yan, si Boss Drix. Yan, humahabol na sila. Ako, pacing-pacing na lang dito kasi hindi ko na maalala kung may iba pang lugar or mahaba pa yung pupuntahan na ahon after, baka mabudol tayo at maisahan. So, ito, muntik na naman maligaw talaga. U-turn tayo, buti nakita ko ni Chris. So, hindi daw dito yung daan, dire-diretso sa the wall. Uh, kakaliwa kapag nakita mo na yung mga uh, slides. So, yan, dito kakanan. So, kita niyo yung motor tumigil dahil nakita lang nag nagbabike ka. So, diba? Ang saya dito sa Clark kasi takot yung mga motorista sa mga nagbabike. Tapos ayan, yan sila. Regroup ulit kami dito. Yan. So, hindi ko alam kung saan nanggaling si Gilbert. Parang bigla na lang nag-teleport. Bigla na lang nandito. Yan. So, chill-chill. Pahinga saglit. Mga ilang minutes. Yan. Inom tubig. Ayan, si Boss Chris sa kaliwa. Then yung sunod sa kanya si Boss B, si Gilbert at si Madam E. Kasi kanina puro nakatalikod eh. Yan. So, pahinga lang saglit. Then, dahil may ahon kanina, ay may lusong din mamaya. Dahil nakaahon na kami at gusto naming iwasan din yung bubog dun sa dulo, uh, iba naman daw yung iikutan namin. Tapos dito yata dumaan si Gilbert, kaya akala ko bigla na lang nag-teleport. Eh kumaliwa pala kaagad dun sa unang kanto. Ako dun pa ako sa sunod before yung mga slides. Ayun, tapos dito, dahil nga umahon tayo ng napakahaba na false flats, ay lulusong tayo ng lusong na mahaba din. So yun na yung pinaka-reward natin sa pag-ahon or yung parusa na pag-ahon dito sa The Wall. Yan, kita nyo sila Boss Drix, nakahawak na sa drops, si Madam E, si Gilbert, si Chris, talagang ready for aero eh. Ayan, no? So ang gagawin daw is di na namin isasagad yung pinakababa, yung may mga bubog, para kung kakanan na kaagad sa isang uh, lugar. So hindi ko kabisado, kaya nung lumulusong kami, uh, nagbabagal-bagal din ako kasi mahirap na namang lumagpas at mawala. At syempre pag mabilis ka tapos bumangga ka dun sa bubog, eh matik aberya. Kahit sabihin makunat yung gulong mo, eh hindi mo masasabi. Tapos dito buti humabol si Madam E. Ayan, so may natanungan na tayo kasi nagbagal tayo kasi hindi ko alam kung saan napupunta. So, nakikinig ako for instructions pero hindi din talaga ako familiar dito sa lugar kaya ayan, buti humabol siya. Tapos yun, sinabi niya na dire-diretso pa daw hanggang magkaroon ng intersection. Kaya yun, di tuloy ulit tayo. Ayan, dire-diretso. Yan, dami natin nakakasalubong na umaahon pa lang ng The Wall. Ayan, tapos ito, yan, medyo napaisip ako baka dyan na yung kakaliwa pero hindi naman pala. Dahil dire-diretso daw until may parang factory. So ayan, medyo may mukhang factory na sa kanan natin. Kaya yan na yung palatandaan ko na medyo uh, magbagal-bagal at huwag lagpasan kasi baka maligaw tayo. Kasi babalik na daw kami dun sa may commercial center. Tapos ito na nga yun, parang mga factory or mga tambakan ng mga kotse or paggawaan ng mga kotse. So Napakadami. At ayun na si Gilbert, si Madam E. Ayun o. Hindi ko alam kung factory ba to, pero ang dami mga sasakyan. So, hula-hula ko lang yun kasi <laughs> hindi nga tayo familiar dito sa pinupuntahan natin or yung ruta natin ngayon. Wala naman kasing nabigay na susundan na route. Kaya buti yan dito si Madam E at si Gilbert at mukhang kabisado nila yung daan. So sunod-sunod lang tayo. Tapos pabalik yung daan, so parang isang loop din to. Uh, dadaan ng Fontana. So parang paikot lang siya. So, lusong din to. Kaya ito, photo ops. Uh, clips ni Madam E. So, nakikiepal tayo. Hero mode. Ayan. So thank you Madam E sa mga uh, clips na to. Ayan o, sasaya pa namin dito kasi uh, naka-recover sa lusong. Tapos, ayan. Uh, wala pa sa kalahati since ang target is one hundred kilometers. Kaya, ayan, ang dami pang energy. Nakakapaglokohan pa, tawanan. Ayan, kaya ito may mga behind the scenes pa rin tayo. Ayan, mga video ni Madam E. So, thank you talaga dyan kasi walang mga camera or walang nakapaglabas ng cellphone nung lumulusong or nung umaahon kanina. So, ito pala yung ginagawa ni Drix. At nag-aero-aero mode, aero position. So, nagkataon pa, oh, sabay kami. O, di ba? In sync pa. Oo. At ang ruta namin dito ay papunta naman kami sa El Caballo. Uh, hindi yata namin nadaanan yon last year. Ako, ako pala, last year, hindi namin nadaanan. Kaya uh, dadaan kami dun. So, alam ko yung daanan is ano eh, uh, ano siya, bike lane. So, ito siya, oh, diba? El Caballo. Para siyang uh, western feels. Mga cowboy-cowboy. Ang daming nagbibig bike. Ayan, pwede ka mag sumakay ng kabayo. Ayan. Diba? Ang ganda ng bike lane dito sa Clark. Ayan, makulimlim. Tapos yan, maayos. Maganda pa yung panahon talaga dito. Uh, before namin maabot yung fifty kilometers. So, fifty kilometers more pa para makapag Gran Fondo. Tapos dito, tingnan nyo, ang ganda pa ng pila namin, no? Yung pace line. Talagang straight na straight. Uh, coordinated, kumbaga. Pero mamaya-maya, naalala ko, eh, sinusumpa na namin yung uh, pinagagawa namin kasi para matapos yung buong one hundred kilometers ay umikot kami ng mga anim na beses or limang beses dun sa Pancake Loop, except dun sa airport part.
So, ang nakakatawa dun kasi eh, walang gu-, walang trangko-trangko. Ang nagtrangkuhan lang is sila Boss B, Madam E at si Chris. Tapos si Drix at Gilbert at ako, eh, kanya-kanyang pace. Kasi syempre ako, takot pa din akong tumutok sa likod ng mga bike nang nasa harap ko. Kasi nga dahil di mo alam kung kailan pepreno or baka biglang may mangyari, edi salpo ka ulit, lilipad ka na naman.
Saan to?
Baka masemplang ka ulit, ha?
Kaliwa kanan, saan?
Diretso.
Dito, dito?
O, ito. Tanungin natin sila.
<laughs> Ito na, pinauna na kayo. Baka dito na naman eh.
Ayan, kung narinig niyo yung audio, di ba? Ah, sabi, ayan ka na naman, baka sumemplang ka na naman. Kasi dito sa part na yun talaga nagtumbling. Kung saan kami tumigil or iikot, dun kami nagkabanggaan ni Chris. Kaya yan, loko-lokohan talaga dito sa part na to. At ito, dito na kami nag-start magpaikot-ikot. So iikot kami dito sa may Clark, uh, Speedway, yung may mga drag racing. Tapos ayun, si Madam E, oh, Jemboy. <laughs> Napakatapang. Uh, hinabol niya si Gilbert kasi nauna na, baka magkaligaw-ligaw na naman. So pangalawang balik na namin dito kasi nung una, uh, dito kami nag-U-turn papunta naman sa The Wall. Yan yung ginagawa dito sa may left side. Yan yung start yung pa The Wall. Yan yung may bubog na part. Tapos dito naman yung pabalik dun sa kanina. Dito sa may pa Clark International Airport. Tapos dito makikita nyo yung daan papunta dun sa, uh, Clark uh, International Airport. Makikita nyo yung heat wave, yung tipong yung vision nyo parang nag-iiba-iba na yung itsura. Kasi dahil sa init, nag-, nagsisimula na talagang uminit ng mga oras na to. So dire-diretso lang talaga to until umabot kayo dun sa may, uh, parang waiting shed or guard. Yan yung gate dito. Tapos U-turn kayo dito. Medyo gravel yan, kaya medyo ingat. Tapos may intersection pa sa kanan. So hindi nyo alam kung may kotse, yan tulad niyan. Kaya dapat iba yung pag-iingat. So ayun to ulit tayo, naiiwan. Hahabol na naman tayo sa kanila. Ayun o, layo na nila. Tapos dahil ang layo na nila, naligaw na naman kami ni Drix. <laughs> Dahil si Drix dire-diretso. <laughs> So kumaliwa pala dun, dun sa may unahan, tapos kami ni Drix dire-diretso. Kaya ayan, ligaw na naman. Yung mga walang alam dito sa Clark, yan, kami yun. Kasi si Drix, uh, pangalawang beses pa lang niya, ako din pangalawang beses. Pero siya parang two weeks ago, uh, kaka-Clark lang niya. Ako naman eh last year. Buti na lang uh, bumalik kami kasi daw pag dinire-diretso ay Subic na yung labas namin at maliligaw na lalo kami. So balik na naman dito sa pinagsemplangan ko. Ayan.
Tawid dito sa bike lane. At papahinga daw muna kami, replenish ng tubig sa may El Caballo. Dun sa kanina mga cowboy-cowboy. Kasi may part daw dun na pwedeng mag-C R, uh, mag-refill ng tubig. Siyempre, bibili mo yung tubig. Tapos, pahinga na muna kasi sixty kilometers na din yata kami dito. At uh, medyo umiinit na din. Kaya kailangan na magtubig-tubig.
Oo. Ingay.
Tapos kami na Madam E dito, nagchichikahan regarding dun sa wheelset ni Chris. Kasi parang uh, nagbe-blender ka ng bato sa ingay.
Pero nagsastock alam ko eh.
Yun nga, akala ko noong una kasi sa hyper ni Madam E, uh, yung pala dun sa wheelset ni Chris.
Pero sabi ko, ba't ako ang ingay pa din? Akala ko nga sa'yo.
Kasi napakaingay talaga kahit binalik na dun sa stat, stock na ratchet.
Kasi magkadikit kayo kanina.
Yan, dito sa El Caballo, yan, kita nyo naman, horseback riding. Yan, pwede kayo magrenta ng kabayo. Ang palatandaan yan, yung kabayo na nakalubog sa lupa. So dito kami yan, bili-bili ng tubig, refill na ng tubig. Kasi napakainit na talaga. Nagbibiro na kami dito na tama na, tigil na. Kasi sobrang init talaga. Uh, hindi din biro yung init ng Clark. Pagkatapos makapagpahinga ng lahat, ito na yung last na pace line namin bago magkanya-kanya trangko sa sarili. Kasi dito, tatapusin na namin yung uh, twenty kilometers or twenty-five kilometers na paikot-ikot dun sa Pancake Loop kung saan ako sumemplang, lagpas ng onti dun sa may tulay dun. Tapos, ayun na. After ng twenty-five kilometers, ito na kami nagpapahinga sa lilim kasi napakainit na talaga. Tapos bago ko ma-on yung camera, eh, si Gilbert ay natumba kasi nag-clip out siya tapos maling side siya bumagsak. So medyo mainit na rin talaga kaya to, uh, nag-decide na kami na tapusin na lang yung rest nung ilang kilometers, mga twenty, kasi nasa eighty plus na kami dito, dun sa malapit sa Cycles and Brew. At least, uh, replenish ka agad in case talagang super init or hindi na kayanin. Pero dito sa part na to, si Gilbert ay talagang tinamaan na yung rear delay, derailleur niya. Hindi na niya ma-shift up. So stuck sa mabigat na ring. So kung gusto mo tapusin yung uh, one hundred or yung Gran Fondo ay parang imposible. Kasi uh, more than ilang kilometers ka na tapos nagloloko pa yung bike mo. Parang nakakasira ng moral. So ako, hinabol ko na lang sila dito para sabihin na si Gilbert eh may problema. Buti na lang may stoplight kasi kundi baka tayo naman yung next na pinulikat kasi matutulin na yung padyakan ng mga kasama natin. So after naming magbalikan si Gilbert, uh, nag-decide sila na samahan na lang siya pabalik sa Cycles and Brew para maayos. Then ako ay sumunod kila Madam E at Boss B para tapusin na yung one hundred kilometer na, uh, na ride since uh, eighty-five or nasa ninety kilometers na kami nung time na to. Buti na lang talaga ay may mga stoplight dito sa Clark kasi kung hindi ay iwan na iwan na tayo at Baka naligaw-ligaw tayo lalo kasi ang hirap habulin or dumikit kanila Boss B at Madam E. Kasi grabe yung chemistry. Uh, may pace line sila talaga na alam nila kung paano yung galawan ng isa't isa. Uh, syempre, importante yun kasi yun nga, tulad nung sinabi ko before, last year, uh, kami nga ni Chris, di ba, nagkabanggaan tapos semplangan. So, tingnan nyo dito, uh, naiwan ako unti, tapos naligaw na. So, di ba, may harang pang caution. So, regarding caution, kung gusto nyo mag-Gran Fondo, make sure na alam nyo mag-Gran Fondo. Kasi kung hindi kayo prepared, wala. Lugi kayo sa uh, ibang kasama nyo kasi hindi nyo alam na ganun pala. So, tapos yung pacing, dapat ang pinakamahalaga yung pacing. Uh, kung ano lang yung pacing na kaya nyo, stick with it. Kasi pag naghabol kayo sa hindi nyo pace, uh, mabubong kayo or yun, malalaspag kayo kagad. Tapos nutrition, magdala kayo nun. Tubig, snack bar, gel. Kasi one hundred kilometers, medyo di rin biro yun. Tapos, kunyari, yung scenario is sobrang init. Uh, lahat ng nutrients, yung mga electrolytes nyo sa katawan, yung mga asin nyo sa katawan, eh, mawawala. Kaya make sure na prepared kayo ng mga ganong bagay kasi one hundred kilometers, medyo mahaba-haba yun. Tapos, lalo na kapag hindi pa kayo ensayado, at uh, syempre, weekend rider, yung mga ganong scenario. Kaya make sure na prepared kayo pag mag-Gran Fondo kayo. So, hanggang dito na lang. Ride safe mga kaisla, mga kapadyak, mga bossing, lahat-lahat. Kita-kits sa kalsada.